Paano nga ba natin malalaman kung kaninong boses ang naririnig natin? Kapag ang boses na naririnig mo ay puro pang sarili lamang, malamang boses natin yan. At kapag naman ang boses na naririnig mo ay lalo lamang nakakagulo sa sitwasyon mo, malamang boses ng mga tao sa paligid mo yan. Pag ang boses naman na naririnig mo ay puro kasamaan lamang, yan, boses ng kaaway yan. Ngunit pag ang naririnig mo ay boses na merong kapayapaan at puro patungkol sa mabuti lamang, boses ng Panginoon natin yan. At ang sabi sa libro ng Salmo, pakikinggan ko ang sasabihin ng Panginoong Diyos dahil mangangako siya ng kapayapaan sa kanyang tapat na mamamayan. Iyan ay kung hindi na tayo babalik sa kamangmangan. Upang hindi mapahamak, makinig lamang sa boses ng Panginoon. Yung boses na kahit kailan ay hinding-hindi magsisinungaling sa iyo. Boses na mapagkakatiwalaan mo. Boses na hinding-hindi ka ililigaw. At boses na mayroong totoong pagmamahal sa iyo. Ang sabi at pangako ni Jesus sa Juan, nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Kilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at kailanman ay hindi sila mapapahamak. Walang makakaagaw sa kanila mula sa aking mga kamay.
I keep fighting voices in my mind that say I'm not enough.